Alright, good day. Maayong adlaw. Napakainit. Ah! And guys, nabuo na naman ulit ang Bisrock Bikers sa hindi inaasahang araw. Yes, kompleto kaming tatlo. John X and Bonds. So ngayon, ang destination, going kami ng Pasonanca lang muna guys kasi ngayon lang kami nakapagbisikleta ulit guys. Endurance muna kami. Sobrang init pa rin guys, kahit alas 4 na. Iba talaga ang panahon ngayon. So, samahan nyo kami. See you then. Dito unta sa Pikas.
Oh, yung PC. Anak na Chandra.
Go. Ay nako.
Adjust na! Change route kami guys. Kasi medyo mababa daw ang ano, murok sabi ni Janex. Grassland daw. Gusto niya yung ano, pinapawisan talaga yung paa niya. Oh, tingnan nyo. Ha? Oh. Recharge muna dito guys. Uy, you welcome dito sa mga uwak. Okay, let's go guys. Akyat na tayo. Ito na ang pinakamalupit na ahon dito guys. Ayun, change gear na agad. Subukan natin guys kung kaya pa. Guys, ito pala yung nasunog guys. Yung nakaraan. Magkaroon ng wildfire. Ito yung bush. Ito yung bundok guys, nasunog. Ayan, simula dito hanggang doon sa taas. Hanggang sa baba. Sayang naman yung mga puno oh. Naiwan na ako. Guys, ito yung mangyayari sa inyo guys. Pag walang ensayo, tapos pumadyak kayo, tapos ahon agad. Sobrang ahon guys. Hindi nyo napilitin guys. Tingnan nyo. Papunta pa doon. Ah, pag hindi kaya, huwag pilitin. Pahinga muna saglit. Recharge muna. Ito yung mga resulta ng walang ensayo guys. Isang buwan ng walang pagbabike. Eh, para ako nahihilo. Sobrang taas na pala natin guys oh. Ayun dun sa baba. Ang liit na ng bahay oh. Andun yung abong-abong guys. Oh, tingnan mo. Ibig sabihin, mas mataas pa to sa Cross Mayor. Kasi oh, ka-level na natin yung Cross Mayor oh.
Yun lang. Yun dyan sa kanila kasi sobrang paangat. Ito dito, meron kasing mga point, may mga ano dito. May inaahon dito na hindi masyadong ano, yung parang mataas yung ahon niya. Pahinga muna tayo. Ayun. Let's go. Tuloy ang pajakerns. Kunting-kunti na lang yan guys.
12 na po na yung mga sa tunga na 9 pa.
Guys, matagal-tagal din tayo hindi nakaakyat dito guys. Let's visit. Napareportahan? Wala. Reko.
Asan? Sabi? Stand ko.
Murag isa kaya itong rural niya itong kuan ba?
Layas! Wala ba tong layas mo?
Keso to.
Wala ko po niyo. Wala kay keso. Kanto, parusa.
First album dito nilang Cheese Bond, no? Second album dito katong Pilipinas, no?
Second ito. Nagawat ng pasok nito.
Wait lang. Yes!
Empty bottle.
Literal na malakas. Malakas sa ano? Malakas sa tubig. Oh, madali nang nasunog dyan, no? Nasunog. Nasunog na, Bon?
Ini oh.
Oo. Sa sobrang init. Ano ba, no? Nasunog ba, no? Ano, diya, oh. Nasunog na, oh.
Wildfire? Ito tawag na? Wildfire?
I'm on the... Guys, tingnan nyo yung nasunog guys. Ayan, simula dito hanggang dito guys. Kawawa naman yung mangga, oh, nadamay pa. Hanggang doon, no. Ang ganda sana nito guys, kulay green na yung mga damo. Pero sige lang, tumubo naman ulit. Hanggang doon pala yun, no. Sobrang init na kasi guys.